National Artist na si Nora Aunor namaalam na sa edad na 71.
Welcome to Showbiz News. Kung interesado ka sa ganitong balita, huwag po kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.
Marami naman ang talagang nagulat sa panibagong balita kung saan ay opisyal na nang ipinaalam ng anak ni Miss Nora Aunor ang pagkawala ng kanyang ina na si Miss Nora. Ayon kay Ian De Leon, ay alam umano ng Diyos kung gaano nila kamahal ang kanyang ina. Matatandaan din na napabalita na nga noon ang paghihirap ni Miss Nora sa kanyang paghinga at madalas na din itong naka-oxygen dahil sa low oxygen level. Minsan na din itong ibinahagi sa kanyang interview na namatay na ito noon ng 3 minuto ngunit nabuhay pa din umano ito. Kaagad rin na nagdalamhati si Matet De Leon at ibinahagi ang kanilang larawan ng kanyang mami. At nag-caption din ng "I love you, Mommy." Kaagad din na nakiramay sa kanya si Miss Claudine. Kaagad rin na nag-post ng kanyang pakikiramay si Mr. Ogie Diaz. Nakilala si Miss Nora Aunor sa kanyang husay sa pag-arte, dating partner naman ito si Mr. Christopher De Leon.
Walang himala! Ang himala ay nasa puso ng tao!
Bukod sa Walang Himala, pagiging national artist ay nakatanggap din ito ng iba't ibang parangal. Ito naman ang mga anak ni Miss Nora Aunor, si Ian De Leon ang biological son nito samantalang adopted children naman ang iba pa.